Ang lagi kong pinapakiusap sa kanya, itigil mo na yun, walang mangyayari sa buhay natin. Pag yan, hindi mo iniwan yung bisyo, kahit mga gamit namin, ubos eh.
Sige. So, pakiusap na lang po ni Ma'am Richie daw, sir, na huwag ka muna, sir, manggulo sa kanila.
Hindi naman po pwede yun, sir. Kasi nandun po yung mga anak ko po, sir, eh.
Bakit hindi pwede? Sir, ikaw nga, sir, dapat kukulong eh kasi gumagamit ka. Sir, that's bawsi.
Matagal na po yun, sir, eh.
Sir, 5 months, sir, hindi matagal, sir. Bago lang, sir, hindi pa prescribe yung krimen mo, sir.
Maawa naman kayo sa akin, sir.
Sir, alam mo, swerte ka hindi si Idol Raffy nakaupo dito.
Oo. Mahirap, sir, makipagtungo sa isang user, sir, kasi minsan pag gumagamit ka, sir, hindi mo, sir, makontrol yung sarili mo, hindi mo mano kung ano gawin mo.
Hindi na.
Umabot na po sa ano eh, yung aanuhan niya kami ng kutsilyo, yung ganon.
Yung threatened.
Kahit kailan di ko ginawa sa'yo yan.
Hindi man niya itutuloy, pero siyempre, antayin ko pa ba na mangyari, di ba po?
Magandang hapon sa inyo, Sir Rainier. Ilang taon na kayo, sir?
Maganda po. 45 po.
Ang ano pong trabaho niyo, sir?
Construction worker po.
Ngayon po ba, sir, may trabaho pa rin kayo as construction worker?
Ah, wala na po eh. Naawol na po ako.
Na-wall. Mga ilang years ka na po ba, sir, na unemployed?
Ano po ako? 10 years na po.
Ilan na po anak ninyo, sir, ni Ma'am Richie?
5 po.
Ngayon po, sir, mga ilang months na po ba kayo hindi nag-uusap nito ni Ma'am Richie?
5 months po.
Taga saan po ba siya, sir?
Taga Zambales po.
And ano po trabaho ni Ma'am Richie naman sa Zambales?
Production worker po.
Hanggang ngayon, sir, may trabaho pa siya.
Apo.
Ano po, sir, yung ugat, sir? Bakit, sir, di ka na pinapansin ni Ma'am Richie?
Di po ako nakakapagbigay ng ano, na sustento sa kanila. Pero ano lang po, mga bago lang din. Siguro mga 3 months lang.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Richie. So, ayun po, ma'am, gusto ka po niya kausapin daw.
Opo.
Hello.
Oh. Parating ka pa dyan. Ang lakas din ng loob mo, eh, no?
Eh, di ba sinabi ko naman sa'yo lahat na gawin ko?
Gagawin ko. Kasalanan mo. Kahit ano pang gawin mo, wala na, ubos na, inuubos mo na. Ang dami kong chance. How many, ay nako, Rainier, how many years? Binigyan kita ng pagkakataon. Tapos ngayon, pagkakataon na naman ulit. Matanda na kaya tayo, matanda na. Ano, tatanda na lang tayo ng ganito na stress? Stress sa'yo, ubusin mo yung panahon ko.
Ma'am, ano po ba yung mga kasalanan po ni Sir Rainier, ma'am?
Ano kasi, sir, hindi niya kasi maiwan-iwan yung bisyo niya, sir, eh.
Ano po yung bisyo niya?
Gumagamit po ng ano, bawal na gamot.
Ayun.
Matagal, matagal na nga yun.
Hindi lang ako nakabigay sa'yo no after 3 months.
Sus,
Bigla ganyan na yung ginawa mo sa akin.
may pinag-usapan tayo sa ano, 'di ba? Alam mo naman 'yun, nakorte na tayo, file ako sa korte ng ano.
Kaya nga matagal ko naman lang iniwasan yun eh.
Oh, matagal.
Kailan ka huling gumamit, sir?
Ah,
After 5 months.
5 months.
5 months. So, bago lang. Ma'am, ano po yung final ninyong kaso sa korte?
Bawsi po, sir.
Bausi.
Ano po, emotional abuse po.
Emotional abuse.
Okay. So, kamusta na po, ma'am, na tapos na po yung kaso, ma'am? May hatol na po?
Ano po, sir, yung, nung nasa Bulwagan po kami, sir, nasa korte, yun po yung advice po sa amin ng attorney. Ayun nga po, syempre, nakikiusap naman po yung mga anak niya na ayaw naman nila na makitang makulong yung papa nila. Pero kung talagang ano yun, sir, talagang makukulong siya kasi kahit mga anak niya po nagpapatunay eh. Mas pinili namin, sir, na lumayo na lang po siya. Lumayo na lang muna siya sa amin. So nakalagay nga doon, sir, kung kaya niya magbago ng 1 year, malaya naman siya, sir, na makakaano sa amin. Kaso wala eh. Kahit bawal siyang pumunta muna sa amin, bawal siya bumalik. Pero bumalik siya, sir. Humihingi siya ng tulong sa akin na makapasok lang siya sa Maynila. Tinulungan ko siya, sir, mga requirements niya, allowance niya ng 2 weeks. Ako pa nagsuporta. Hindi alam ng pamilya ko yan. Kasi sabi niya, pagkasahod niya, bibigyan niya kami, hindi niya kami pabayaan. Pero sir, nakailang sahod na po siya.
Okay.
Ang laki ng sahod niya, pero ni piso wala siyang naibigay sa amin. So aasa pa ba ako, sir, na magbabago siya?
Okay.
Asan na yung sahod niya?
So, bali, ma'am, kailan po siya, ma'am, ninyo na-discover, ma'am, na gumagamit?
Matagal na, sir. Matagal na yan. Ang lagi kong pinapakiusap sa kanya, itigil mo na yun. Walang mangyayari sa buhay natin pag yan hindi mo iniwan.
Ay, sige.
Iniwan yung bisyo. Kasi, sir, kahit mga gamit namin, ubos eh.
Binibenta niya po para makabili ng pinagbabawal na...
Opo.
Okay. Sir Rainier, nakapagpa-rehab ka na ba? Kailan?
Matagal na after 10 years po.
Tapos, after rehab, gumamit ka ulit?
Pagkatapos po, bali nag-stop po muna ako tapos ano po ako ng ano eh, barkada po eh.
Ganun po, Sir Rainier, naintindihan po namin sitwasyon ni Ma'am Richie. No, sa totoo lang, sir, medyo mabait pa itong asawa mo, sir. Kasi kung tutuusin, no, ang drug use, no, that's 9165. Makukulong ka talaga niyan, sir. Tapos, that's VAWC din. Kasi hindi mo na binibigay suporta. Tapos, kung drug user ka, sir, it will affect din also, sir, sa mental health ng anak nyo, ng asawa mo. So, pakiusap na lang po ni Ma'am Richie daw, sir, na huwag ka muna, sir, manggulo sa kanila.
Hindi naman po pwede yun, sir. Kasi nandun po yung mga anak ko po, sir eh.
Bakit hindi pwede? Sir, ikaw nga, sir, dapat kukulong eh kasi gumagamit ka. Sir, that's VAWC.
Matagal na po yun, sir eh.
Sir, 5 months, sir, hindi matagal, sir. Bago lang, sir, hindi pa prescribe yung krimen mo, sir.
Maawa naman kayo sa akin, sir. Sige po. Pasensya na po.
Sir, hindi namin, sir, tolerate, sir, yung mga drug user, sir.
Opo. Yes.
Hindi.
Never, sir, naging tama, sir, na yung isang bilang ama, bilang asawa, tapos gagamit ka, sir. Hindi talaga, sir, maganda yun, sir, sa pamilya.
Naman po ako yun.
Kaya naintindihan po namin sitwasyon ni Ma'am Richie. Mahirap, sir, makipagtungo sa isang user, sir. Kasi minsan pag gumagamit ka, sir, hindi mo, sir, makontrol yung sarili mo. Hindi mo maano kung ano gawin mo.
Di ba?
Ma'am Richie, may mga nagawa na po ba siyang mga, let's say, pananakit po sa inyo or sa anak ninyo?
Mahilig po siya yung, actually, umabot na po sa ano eh, yung aanuhan niya kami ng kutsilyo, yung ganon.
Yung threatened.
Kahit kailan di ko ginawa sa'yo yan.
Hindi man niya itutuloy, pero syempre, antayin ko pa ba na mangyari, di ba po?
Intindihan po namin, ma'am. So, sa ngayon, ma'am, ang hindi niyo mapapayagan yung request niya, ma'am, nga pumunta sa inyo dyan sa Zambales.
Hindi po talaga, ayaw ko po.
Sige. Sige.
Kasi sa mga chat niya lang, ma'am, ngayon, puro pambabanta ang ginagawa niya sa akin eh.
Okay.
Kuya, upo ka dito, kuya.
Upo kuya. Kaya pakinggan mo to kasi, alam mo, sa ganyan mong attitude na palaboy-laboy ka tapos gumagamit ka, wala ka pa namang trabaho, hindi talaga maganda yun, sir. Malamang magalit talaga asawa mo, sir. Tapos yung mga anak niyo, sir, pag ganyan yung attitude mo.
Huwag niyo naman po sana akong pagbawalan na mabisita mo lang yung anak ko. Magpapasko po sir eh.
Sir, kahit sir nga sabihin pa papasko, gusto mo buhay pamilya mo, pero kung hindi mo tigilin, sir, yung drug user.
Tinigil ko na po eh.
Kaya nga, sir, kung magsalita ngayon dito, sir, parang hindi ka makasalita, sir, ng maayos, sir, eh. Kailan ka ba talaga, sir, huling, sir, gumamit, sir?
Matagal na po.
Ha?
Matagal na po.
Magandang hapon po sa inyo, Chairman Richard Redondo. May na-file na po ba dati, sir, na parang complaint laban dito sa kay Sir Rainier dyan sa Zambales?
Yes po, attorney. Yes po. Yes po, attorney. Bali, nagtungo po dito to si Miss Richie para mag-apply po ng BPO, Barangay Protection Order.
Okay.
At nabigyan nga na po naman natin ng aking kagawad sa Bausi.
Okay.
Opo. Pagkatapos, nag-push through po itong case na po ito, kaya nasumon po siya ng ating Office of the Provincial Prosecutor.
Okay.
Kaya lang, sa kabutihan din talaga nitong asawa, sa maraming bibigay, meron din po kasi akong kopya dito na may affidavit of desistance. Kumbaga pinagbigyan nga po siya muli sa pagkakataon.
Klaro po na yung nakalagay po nga doon nga may kaso kang VAWC, may nakalagay na mga affidavit of desistance si Ma'am Richie. However, may condition talaga, no? Kailangan talaga, sir, makita nga nag-reform ka, nagbagong buhay. Like, iniwan mo na, sir, yung mga makasalanan mong ginagawa. But since hindi pa nga, sir, nakikita o nag-manifest, kaya, sir, hindi talaga, sir, mapapayagan, sir. Kasi may protection order, eh. Meaning, hindi ka makalapit, sir, for a specific, sir, nga distance sa pamilya mo.
Sige.
Kaya hintayin talaga, sir, yung korte, sir, mag-decide kung talagang nakita na nila nga nagbagong buhay ka nag-ano, then only then, sir, nga makamit mo yung pamilya mo.
Sige po. Pasensya na po kayo ulit. Siguro sa ngayon, ano, lagi talaga ako, no?
Gusto niyo, sir, magpa-rehab, sir? Kasi kung voluntarily, sir, nga willing ka, sir, magpa-rehab, sir, tutulungan ka, sir, ng team ng Wanted sa Radyo para po malinis po, sir, maparehab ka. Isa yan sa step, sir, nga kung maparehab ka, sir, maayos ka, sir, makita ng korte nga nag-reform ka, pwede na, sir, nga makalapit sa pamilya mo, makagrant sila ng order nga ayaw mo, sir, magpa-rehab, sir.
Hindi po Napa-rehab na po ako no'n.
Kaya nga, sir, kasi gumamit ka ulit, sir. Kung dati nagpa-rehab ka, nagpigil ka, pero gumamit ka ulit, edi wala nang silbi
Hindi.
Back to zero.
yung dati, back to zero ka, back to ground, baka sa pinakaumpisa. Kaya, sir, sasabi namin ngayon, sir, magpa-rehab ka gusto mo.
Gusto ko lang po magbago.
Kaya nga, sir, paano ka, sir, magbago kung hindi ka magpaparehab, sir?
Magbabago na po ako. Hindi, magbabago na po ako. Makasama ko lang po sila.
Basta yun, ano yun na lang niya yung buhay niya po. Kasi siguro enough na po yung 22 years na inukol ko yung buhay ko sa kanya eh.
Sige po. Sige po, maraming salamat po, Ma'am Richie po, sa inyong oras po at sa inyong tiwala dito po sa kay Senator Raffy Tulfo sa Wanted sa Radyo. Sir Rainier, gano'n na lang po, sir, no? We will respect na lang po yung desisyon muna ng korte, pati na po ni Ma'am Richie. But open pa rin kami, sir, kung sakali gusto mong parehab, tutulungan ka po, sir, ng Wanted sa Radyo para po maayos po yung buhay mo.
Sige po, maraming salamat.
Sige po, sir. Sige po.
Salamat, sir. Magandang hapon po.